As you know, paulit-ulit nating sinasabi na dalawa yung direktiba ng Pangulo sa atin. No? Unang-una, kailangan managot lahat ng involved dito sa anomalyang to. And in the past month, uh, sunod-sunod ang mga ginagawa nating mga aksyon para mapanagot hindi lang yung mga tao sa loob ng D P W H na involved dito, pero yung mga kontratista na talaga nga namang eh, walang tigil na uh, ninakawan ng mga kababayan natin. No? But, aparte dun sa pananagot nila, na eventually, ang inihintay natin lahat, ang inihintay ng uh, buong Pilipinas is makulong itong mga taong to, uh, meron din tayong ginagawa na equally important, no? Kailangan maibalik natin ang pera ng mga kababayan natin. So, ngayon na may I C I na, tuloy-tuloy ang kanilang konkretong aksyon para filean ng mga sunod-sunod na kaso itong mga dapat managot from top to bottom. No, nakita naman natin, tuloy-tuloy ang trabaho ng I C I, mabilis silang umaksyon. Meron nang na-refer sa Ombudsman this week, and hindi ako magtataka kung meron pang mga bagong mga referral sa mga susunod na linggo. Sunod-sunod na rin ang pagpapatawag nila ng mga nakikita nilang pwedeng uh, uh, makatulong sa kanilang investigasyon. Tuloy-tuloy po yung trabaho ng I C I. Tayo naman sa D P W H, tuloy-tuloy din ang ginagawa natin, no? Para mapanagot hindi lamang yung mga nasa loob ng D P W H, para talagang malinis na natin ang, uh, uh, ang ahensya dito sa mga masasamang taong walang uh, tigil na ninakawan yung mga kababayan natin. Pero yung mga kontratista tulad nila Discaya, nila Wawao, nila Sunwest, nila uh, Sims, et cetera. So, kanina umaga, bago tayo pumunta dito, nag-file tayo ng labing dalawang kaso, twelve cases involving twelve projects uh, involving multiple contractors. Ito ay uh, nakuha natin nung tayo'y umattend sa Blue Ribbon hearing several weeks ago na sinuggest ni Senator Bam Aquino na mag-file sa Philippine Competition Commission ng cases against bid rigging and bid manipulation. No, yung pandaraya o yung pagluluto uh, ng mga bidding sa loob ng D P W H.
At uh, nagpapasalamat tayo kay Senator Bam Aquino sa kanyang suggestion na ito. At ngayon, uh, nag-file na tayo ng unang twelve cases against different contractors. I think six contractors,
Uh, five.
five contractors.
Five. Timothy Wawao, six I M, Sunwest.
Oo. Uh, nag-file tayo against Saint Timothy, SunWest, Wawao, Sims, at I M Construction.
Wawao. I M Construction.
Ito yung mga finailan ng D P W H ng kaso at alam nyo naman, ang SunWest ay finailan na rin ng I C I sa Ombudsman uh, this week. So, five contractors involving twelve projects. At ang hinihingi natin dito sa P C C ay imbestigahan sila against bid manipulation na may kaukulang penalty per contract violation. So ang gagawin nating strategy dito, we will be filing uh, per contract violation here. No? So ito yon, no? Three contracts ng Wawao, two contracts ng I M, two contracts ng Sims, two contracts ng Saint Timothy, at three contracts ng SunWest. No? So, ang penalties dito ay for first violation, one hundred ten million pesos per contract. Initial yon, no? For first. Pero yung mga susunod, pwedeng umabot hanggang two hundred fifty million per contract. So, ang estimate namin dito, dito pa lang sa limang contractor na to at twelve projects pa lang na ito, ay two point three billion pesos na ang pwedeng patawang uh, penalty sa kanila ng P C C. Kapag uh, nakita ng P C C na talagang merong bid manipulation at bid collusion. Alam niyo naman, si Discaya mismo ay umamin sa Blue Ribbon na yung mga iba't iba nilang kumpanya eh nagmomoro-moro dito sa mga bidding na ito at kasama yon sa mga sinubmit nating ebidensya sa P C C. At uh, una pa lang ito. No, kagaya nung ginawa natin ngayon sa P R C na nagpaparevoke tayo ng mga lisensya, ang unang twelve contracts na ito, uh, una pa lang ito sa mga ifa-file natin in the coming weeks. And just to give you an example, no? Next slide please. Ang Discaya from twenty sixteen to twenty twenty-five, one thousand two hundred fourteen flood control projects. Discaya pa lang yan. At yan ay hindi lang natin isasubmit sa P C C, pero isasubmit din natin yan sa I C I. No, alam nyo naman, ang mandato ayon sa executive order ng ating Pangulo ay past ten years. No? So, uunahin natin itong mga flood control projects ng mga iba't ibang kontratista. Ito, Discaya pa lang. At kung papatawan ito ng mga penalties ng P C C sa mga susunod na linggo, susunod na buwan na ipa-file natin, aabutin, Discaya pa lang, ang estimated naming penalties dito ay aabot na ng three hundred billion pesos. Penalties pa lang yan. Ng P C C, ha? Wala pa dyan yung iba't iba pang mga kasong ipa-file. Uulitin ko, sabi ng Pangulo natin, kailangan managot lahat at kailangan maibalik ang pera ng taong bayan at isa itong mga kasong ito sa mga paraan para maibalik ang pera ng taong bayan. At hindi kami titigil dito. Sila Usec Rico, sila Usec Raffy, sila General Ato, sila nagbubuo nito ngayon at tuloy-tuloy tayo magfa-file against all these contractors. At uulitin ko, itong three hundred billion na ito sa Discaya pa lang yan. Okay? So, uh, yun ang ginawa natin kaninang umaga. At tutuloy-tuloy natin to gagawin sa mga susunod na linggo, susunod na buwan. Very, very important po ito sa ating uh, pagpapanagot at pagbabawi ng pera ng ating mga kababayan.